Lahat ng bagay sa mundo na nakikita natin ay hindi perpekto. Kahit pangkaraniwang bagay man yan, mapahayop man o tao. Narito ang pag-uusapan natin patungkol sa mga natatangi o kakaibang kalagayan ng mga batang na may pambihirang sakit sa kanilang pisikal na kaanyuan na nagdudulot man ito ng pangungutya ng ibang tao dahil sa kanilang kalagayan. Lahat ng nanay sa mundo ay nangangarap na malusog ang kanilang isisilang na sanggol o magiging anak nila. Inaalagaan silang mabuti at lubhang nakakahanga ang kanilang pagsasakripisyo at sobrang atensyon ang ibinibigay ng pagmamahal at mabigyan ng malakas at malusog na pangangatawan hanggang sa paglaki nito. Ngunit mayroong mga hindi normal na may pinanganak na naiiba sa mga pangkaraniwang bata na normal. At sino-sino nga ba sila na may mga natatanging naiiba sa lahat? Siya si Shiloh Pepin, isang 10 years old na babae, at sa likod ng kanyang magandang ngiti ay may isang kondisyon na nagpapahirap sa kanya at kumukubli sa mga tela sa kanya suot sapagkat ipinanganak siya na dikit ang kanyang mga paa, dahilan upang hindi siya makalakad. Ayon sa pagsusuri ng mga doktor, siya ay napag-alaman o napag-aralan na may kondisyon na mayroong mermaid syndromes o sirenomelia, kung saan may isang bahagi sa kanyang kidney lang ang unting gumagana o lower organ or genital organs at binti na nagpipuse mula sa baba ng kanyang baywang. Ito ay kauna-unahang kaso na naitala sa buong mundo noong taong 1542 at ang kahuli-hulihang na si Shiloh Pepin na siya ay katulad din ng mga bata na may masayahin at palangiti at syempre malakas din ang kanyang pangangatawan. Ayon sa mga doktor na nagsuri dito na hindi naman magtatagal ang buhay sa ganitong kondisyon. Ngunit siya ay nagtagal at siya ay nakilala sa internet at television noong 10 taon lamang siya. Ngunit sa makasamang palad ay pumanaw ito si Shiloh Pepin noong 10 taong gulang siya at hindi rin siya nagtagal dahil sa kanyang kondisyon. Siya si Muhammad Kalim, isang batang lalaki na binansagan na pinakamalaking kamay sa buong mundo. Ang isang kamay nito ay may bigat na 8 kilo at may haba na 13.
Siya ay pinanganak na may pambihirang sakit o malaking gamay. Siya ay walang taong gulang at siya ay nag-aaral ngunit mayroon lamang problema. Dahil ang ibang mga estudyante raw ay natatakot sa kanya, kaya hindi siya tinatanggap ng ibang eskwelahan. Sa laki ng kanyang kamay, kaya ang isang tao na umupo sa kanyang kamay. Kaya naman malaking balakid ito sa pang-araw-araw niyang pamumuhay. Bagamat kapuspalad ang kanyang mga magulang, ay naitampok naman ito sa World Biggest Hands at nagkaroon ng pagkakataon upang siya ay maipasuri tungkol sa kanyang kondisyon. At lumabas sa pagsusuri o pag-aaral ng mga doktor na pag-alaman na siya ay may sakit na gigantism. Si Didel Montalvo na tinaguriang Turtle Boy ay isang 8 years old at isang Colombian. Dahil sa kakaiba niyang anyo, nagmistulang pagong ang kanyang likuran. At kaya naman binansagan itong Turtle Boy. Ngunit ang inyong makikita sa kanyang likuran ni Montalvo ay isa lamang nunal na kakaiba dahil sa laki nito. Tila may paso nito na malaking bag ng isang adult. Ito ay pambihira lamang sakit. Ayon naman sa mga doktor ay pwede naman daw itong matanggal sa pamamagitan ng operasyon. At dahil naitampok ito sa telebisyon, ay marami nag-volunteer na tumulong at alisin ito sa pamamagitan ng surgery. At nang matapos ito, kitang-kita ang kasiyahan ng bata base sa kanyang bagong anyo. Kung ating titignan, tila isang normal na tao lamang ang isang babaeng ito. Ngunit sa kabila ng kanyang ngiti ay may isang dakong problema. Isang kondisyon na tinatangi ng babaeng ito. At sa kabila ng kanyang magagandang ngiti, may maselan siyang dinadala na makakasama niya sa habang buhay. Siya si Supatra Sasupan, 21 years old, na galing Thailand. At siya ay tinagurian ng The World Hairiest Girl o may pinakamahabang buhok sa muka sa buong mundo. Siya ay pinanganak noong August 5, 1999 at siya lamang ang bukod tangi na iiba sa kanyang itsura sa buong pamilya niya.
Itinuturing nila itong blessings dahil sa pamamagitan nito, nakikilala ang kanyang anak. Masaya sila sa kondisyon nito sapagkat naitala ito sa Guinness World of Records. Naipasuri naman siya sa mga eksperto at napag-alaman na meron siyang hypertrichosis syndromes kung saan ay abnormal na mabilis na pagtubo ng bahagi ng kanyang muka. Ngunit kahit sa ganitong kondisyon ay may maganda naman ang kanyang takbo ng love life dahil ikinasal naman ito noong 2017 at dito na niya inahit ang kanyang buhok. Ang susunod naman natin ay tila ay nagbigay sa akin ng atensyon na may ganito palang kondisyon. Ito ay tinagurian ng The Mask Boy, isang sakit na animoy dalawa ang muka. Siya si Hoy Kang na ipinanganak noong March 4, 2009 sa Southern China. Ayon sa pagsusuri at pag-aaral ng doktor, siya ay may severe extremity ng the rare condition na hindi pwedeng baliwalain dahil ang apektado dito ay ang kanyang bungo. Bibihira lang din ang ganitong may kondisyon at ang pundasyon nito ay kailangan maoperahan sa lalong madaling panahon dahil habang lalong lumalaki ang bata, lumalaki din ang damage nito sa kanyang bungo. Ang batang ito ay tinaguriang Elephant Boy. Yan si Vincent Okech, isang 10 years old na galing Ugandan. Sa kanyang malahiganting paa, dama mo sa kanyang mata ang kanyang kalungkutan. Siya ay patuloy na lumalaban sa flesh-eating infection na kung hindi maagapan ay pwede niyang ikasawi sa lalong madaling panahon. Siya ay pinanganak na may lymphatic problem na ang ibig sabihin ay hindi pagbalanse ng mga fluids sa kanyang katawan at kaya ito nagkakaroon ng pagbara na nagko-cause ng pagmamaga hanggang sa lumala ito. Maging mga doktor ay nahihirapan na gamutin ito dahil malala na ang kanyang lagay. Ang susunod na natin ay dalawang magkapatid na ito na may kakaibang kondisyon na tinaguriang vampires. Si Simon at George ay may sakit na kakaiba. Ayon sa mga sumuri ay sila ay mayroong vampirism na may halintulad natin sa mga vampira. Si Simon ay isang 13 years old at ang kanyang kapatid naman na si George ay 11 years old na lumalaban sa kanilang kondisyon na may hyperhidrotic ectodermal dysplasia Isang rare extreme condition kung tawagin ay vampirism. Ang magkapatid na ito ay nagkakaroon ng paltos sa kanilang katawan o blister matapos itong masikatan ng araw. Dahil nga sa kanilang kondisyon na vampirism, ay makikita nyo rin ang kanilang mga ngipin ay kagaya din sa mga vampira at hindi rin sila pinagpapawisan at namumutla. Ayon sa mga ganitong klaseng kondisyon, halos 7,000 ang posibleng magkaroon na ganitong klaseng kondisyon sa buong mundo. Napakaswerte natin kung tutuusin at ang ibang mga batang normal na ipinanganak na healthy hanggang sa paglaki. Bigyan natin pansin o halaga ang ibang mga taong nakakaranas ng pambihirang sakit dahil sa kakaiba nilang kalagayan. At ito rin ay nahihirapan sila sa kanilang pang-araw-araw nilang pamumuhay, kaya dito ay kailangan nila ng atensyong medikal. Nagustuhan mo ba ang ating kwento ngayon? Kung oo, ay huwag mo na rin kalimutan mag-like at mag-subscribe ka na rin, i-click mo na rin ang notification bell para nang sa ganun ay maging updated ka lagi sa mga videos na i-upload ko. Huwag mo na rin kalimutan mag-iwan ng komento patungkol dito. Hanggang dito na lamang po. Maraming maraming salamat at mag-iingat po tayo lagi. Paalam!